Good morning guys. Ngayong araw andito na naman ako sa tambakan. Pagbungad mo pa lang sa tambakang ito, ang daming laptop. Ayan o. Ang sabi ng Chibwad.
你有兴趣再讲，不要玩。
Ah, puyang man.
哎，不要玩，你要有兴趣再讲，不要拿手机来玩来玩。
Ah, ah.
Dito guys, ang sabi ng may-ari, kung gusto mo daw bumili, bilhin mo na lang daw, wag mo nang buksan. Kaya di ko na lang tinuloy pagbukas kasi di naman din ako bibili.
Dito guys, ang daming mabibili kahit ano na lang. Electric guitar.
Dito patuloy ang aking pag-ikot-ikot kung saan ang magustuhan ko, yun yung bilhin ko. Sa dami-daming tinda guys, mapapasana all ka na lang kung marami kang pera, marami ka ding mabibili dito. Kahit ano na lang, mga pambahay, gadget, damit, gitara, helmet, andito na lahat. Dito may nakikita akong nag-umpok-umpukan, sobrang busy sa pag-ukay ng mga damit. Dito rin may nakahanger ng mga bag. Ang daming bag. Dito sa loob, ang daming sapatos sa loob. Kung marami kang pera, marami ka rin mabibili dito kasi mura lang din to. Sa daming stock. Napatingin nga ako guys, sobrang ganda ng mga sapatos kasi di ko priority. Dito din, nag-ukay din ako kasi daming mga kababayan nating nag-ukay. Kaso nabili ko dito, jogger lang, halagang one fifty. Sa unahan naman, may nakita naman akong gitara, kaya napatingin na naman ako. Patuloy ang aking paglalakad mga kaibigan. Dito ang daming nag-ukay-ukay. Ayan o. Sapatos, kahit ano na lang. Dito may tingin ako sombrero, twenty. Kaso di ko kursonada kaya di ko binili. Di ko kasi magamit. Ayan. Medyo pangit din kasi. Kaya bininta na lang tag twenty. Tuloy ang ating biyahe. Napakalawak to guys. No? May mga tent pa. Kumbaga parang stall na nila to. Nabasa ko kasi to sa Google. Siguro nasa three hundred, two hundred o three hundred na stall yung nagtitinda dito sa Fuhe. Ang dami mong mabibili.
Pagpunta ko nga kahapon, sobrang ano ng panahon, medyo maulan-ulan pero tuloy pa rin yung biyahe natin.
Dito guys, naghahanap ako ng gitar. Baka makahanap tayo ng gitara.
Kasi trip ko kasing pumunta dito. May nakita kasi ako sa TikTok na sobrang lawak daw kaya pinuntahan ko na lang din. Totoo nga pala, pagdating ko dito, ah, grabe. Ito pala dito, may public market pala dito, yung bintahan ng mga isda sa gilid. Dito, ang daming damit.
May mga damit din dito. May mga shirt, isang daan.
Dito may nakita akong short, tag isang daan lang. May kursunada nga ako nung kulay itim, kaso di ko binili kasi makapal. Tsaka dami ko na kasing short. Pinamigay ko na nga, pinadala ko na sa Pinas. Dito tuloy ang ating biyahe.
Napakalawak pala to.
Tingin-tingin kung kahit ano na lang.
Mamaya, mamaya. Oh.
Pero yung pahinugin mo yun, bigay niya na four hundred.
<laughs> Oh.
Sa limandaan. Ang mulo niyang ko doon, mabayaran mo na.
Sabi, six hundred.
Dito guys, may nakilala akong Pinoy.
Putik.
Nag-uusap-usap kami kasi
May ka pala.
Oo.
taga dyan lang din siya. Malapit lang yung company dyan.
Mamaya, titingin-tingin ako dyan. Dami pala eh. Oo.
Kumusta ang Mega Ron? Maganda pa rin bang ano doon?
Ayos, bagong building kami doon.
Ah, sa bagong.
Oo.
Pailan taon ka na dito?
Pito na.
Ah.
Oh.
Dito guys, patuloy ang aking pag-ikot-ikot. Napakalawak kasi to. Saka sa sobrang daming nagtitinda. Mas malawak pa to sa Sanchong. Sa Sanchong kasi pag linggo, Sabado-Linggo, ah, siksikan yung tao, ang hirap. Pero dito, swabe lang. Saktong magkapili ka sa, makapili ka kasi ng sakto kasi hindi masyado ganong tao. Tsaka may mga kainan din dito guys. Kaya di ka ma-worry kung nagutom ka, basta may pera ka lang. Tsaka dito pala sa unahan, may nakita na naman akong mga cellphone.
Oh, grabe yung cellphone dito oh.
Ukay-ukay na cellphone, ang dami. Pipili ka lang dyan kung gusto mo.
Mga ukay-ukay na cellphone.
Ayan guys, nasa halagang tag two hundred lang yan. Dito nga pala may nakita akong gitara.
Dito may gitara. Titingnan natin.
Tsaka tinignan ko na.
Hey, ukang ka na. May gitara tayo guys dito.
Ito may guitar. Liupay. Liupay. Gitara liupay daw. Ito guitar oh.
声音还不错，对，音有准。
Sheesh, yeah. Na may liki gamay. Ang ganda.
Napakagaling oh. Oo, di ba? Napakagaling.